Hi guys, dito naman tayo sa Saint Lazare. Tayo ay mamamasyal ngayon. Tayo ay gagala na naman ulit. Nagbabalik si Garing Gala. Ito siya guys. Ganda dito. Dito tayo sa Paris. Guys. Ito siya. Tayo ay mag-iikot at maggagala na naman ulit. Ito. Yan. Ganda dito guys. Sarap mag-ikot. Ayan. Palabos. Dito guys, may masarap na bilihan dito na donuts. Ayan o. Krispy Kreme Donuts. Wow, sarap bumili dyan. Sarap ng mga donuts nila dyan guys. Ayan. Ito. Pilos, Calcedona, Resort, Undis. Ayan. Tayo ay magre-relax muna. Mag-iikot-ikot muna bago tayo umuwi. Ayan siya guys. Andito tayo sa Saint Lazare ng Paris. Ayan. Jeff de Bruges. Ayan. Ganda ng mga food nila dyan. Ayan siya. Venice. Ayan o. Wow. Tingin-tingin muna tayo. Wow. Ganda. Pet de Paix. Yan siya. Ganda. Nap nap. Yan. Tayo ay may bibilhin ngayon guys. Yan. Hema. Ito maganda din dyan. Mura na mga bilihin dyan sa loob. Yan siya. Hema. Pero dito tayo sa kabila guys.
Tayo'y maglilibot at maggagala ngayon. Tayo'y magre-relax. Yan. Wow, flowers. Beautiful flowers. Yan. Dito tayo sa loob ng metro train station. Yan. Maraming correspondent dito. Ayan. Pero doon tayo sa mall. Meron tayong bibilihin. Ayan. Passage de Commercial. Yan. Dito tayo sa Normal. Nandito na tayo. Ayan. Mamaya kakain kami sa Burger King. Wow. Starbucks. Wow, may Pull and Bear na pala dito, guys. Bago lang. Okay. Guys, dito na lang ulit. Pasukin natin tong Starbucks. Thanks for watching.